Kay sister-in-law kayo ng biktima na si Imelda.
Yes po, Sir Raffy.
Bakit ayaw po magbigay ng C C T V?
May mga private ah, establishment na hindi daw po nakikipag-coordinate po na mabigyan po ng C C T V copy, ah, copy yung mga dinaanan po nung sasakyan po nung nakabangga po sa hipag ko.
Ano po ba nangyari, ma'am?
Ah, naglalakad po siya, Sir Raffy, along ah, Barangay Hulo po sa may Coronado Street po.
Okay. Ayan, oh.
Nung nahagip po siya ng sasakyan po,
Okay, naglalakad.
Tumilapon po siya nang
tumilapon po.
Oh.
mabangga po. Ah, so possible po, ay, Idol Raffy, hit and run po ito.
Opo.
O di dapat may mga susunod na ano dyan, C C T V na makukuha yung plaka whether sa likod o sa harap.
Opo, Sir Raffy.
Ano pong sabi ng mga pulis?
Ah, yun nga po, Sir Raffy, lahat daw po nung mga C C T V copies po is malabo. And then, mabilis daw po lahat ng takbo nung sasakyan po na nakahit po sa hipag ko. Kaya wala daw po silang chance makita po yung, ah, yung conduction sticker eh, bago daw po yung sasakyan.
Sargento, bumaka, sir. Yung C C T V po sa area, uh, nakakalap kayo, I understand, kaya lang malabo.
Yes, sir. Ah, marami po kaming mga C C T V, sir, na nakuha sa mga private at saka mga government institution, sir. Kaya lang talaga pong ano, sir, ah, malabo dahil nung mangyari insidente, sir, katatapos lang ng ulan, sir, at saka gabi.
Mm-hmm. Hindi ba natin pwede pa-enhance yun sa N B I?
Actually, sir, ah, pina-enhance ko na po, sir, yung C C T V na hawak namin, sir. Kaya lang sabi nga po ng anti-cybercrime group, sir, against the light din daw, sir, at ah, hindi po makuha talaga yung plaka, sir.
Mm-hmm. Oy, bakit dito pa maliwanag bago siya masagasaan?
Ngayon, sir, ah, ah, actually, sir, pangalawang beses na akong nag-ano, sir, nag, ah, nag-request ng enhancement sa anti-cybercrime group, sir. At yun po yung inaantay namin, sir, para makita talaga kung may pagbabago ba yung plaka, sir. Kasi talagang mahirap talaga makuha yung plaka, sir.
Okay, okay. Conduction sticker, sir, hindi rin mahagip. Eh, malaki-laki yun.
I, i, ganun din po, sir, yung conduction sticker, sir. Ah, actually, may mga videos pa, sir, na nakahinto lang yung sasakyan, sir. Kaya lang pag i-zoom in natin, sir, talagang na, nag, nag, ah, parang nagre-reflect talaga, sir, against the light talaga, sir.
Okay, anong, anong make and model, sir, ng sasakyan?
Galing po ako sa ano, sir, sa Honda, sa Honda Makati, sir, at saka Honda San Juan, sir. Identified yung sasakyan, sir, na Honda B R V, sir.
Honda B R V Black.
Yes, sir.
Wala ho ba kayo nakausap ng mga maaaring eyewitness na nakita po sa aksidente?
Wala, sir. Actually, yung aksidente na yan, sir, malapit lang sa barangay, sir, eh. Mga ah, alas dos twenty-four kasi nangyari yan, sir. Kaya parang walang tao, sir. Tsaka umuulan that time, sir.
Ah, sabi niyo po, bagong-bago itong Honda.
Yes, sir. Opo.
Ilan ho ba ang Honda dealership sa may Mandaluyong?
Ah, actually, sir, ah, base sa binigay na information sa akin, sir, ng Honda Makati, ah, sabi niya, sir, yung Hondang ganyan, sir, B R V, dalawa lang yung pupwedeng, ano yan, distributor yan, sir, sabi ganon. Ah, San Juan,
Okay na tayo dyan.
Dalawa.
Yes, sir.
Ano-ano po?
Yung Otis daw po na Honda at saka dito sa Green Hills, sir.
Sa pool. Ang galing mo, Sargento. Ang galing mo. Saludo ako, Sarge.
Yes, sir.
So, yung pong dalawang pwedeng pagkukunan lamang ng B R B, kunin niyo po lahat ng records ng sales ng B R B within the past few months.
Kaya lang, sir,
By the process of deduction, matutumbok po natin yon.
yan nga po yung problema, sir. Maganda sana yan, sir. Kaya lang po, sir, ah, inaano nila yung, ano, sir, yung Data Privacy Act, sir. Kaya parang tali din po kami, sir.
Pupunta po tayo sa pupunta po tayo sa korte, sir. Naintindihan ko po yan.
Sir?
Alam ko po, data privacy. Pero sir, kung nag-imbestiga kayo tungkol sa krimen na nangyari, nag-hit and run, eh pwede siguro kayo pagbigyan ng korte.
Gagawin namin yan, sir. Gagawin namin yan, sir.
Oh, naintindihan ko po yung data privacy. Galangin po natin yan. Batas po yan eh. Ang sinasabi ko lang po, susubukan natin na pumunta tayo sa korte kasi merong hit and run na kaso eh.
Yes, sir. Opo, copy, sir. Copy po.
Documentary sa U S, base dun sa gulong, yung tire marks lang. Nalalaman nila kung saang manufactured yung tires at sino distributor. Pupunta nila ngayon. Pupunta nila lahat ng distributor. Isa-isa yung titignan, bibigay sa kanilang mga kliyente. All the time, may data privacy na. Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Kung ayaw po kasing ibigay voluntarily, you can always ask po naman voluntarily from the establishment. Ngayon po, kung ayaw naman nilang ibigay yan voluntarily because of their data privacy uh, policies, pwede naman po, Senator, isubpoena na lang sa court if ever. Let's request for a subpoena of the records. Pero we will have to wait until it hits court, Senator.
Yun ang sabi ko, so pupunta sa korte.
Yes po.
Tapos ngayon yung korte, isasabpina yung mga records doon sa uh, dalawang dealership na yun na nagbebenta exclusive ng B R B para doon pag-aralan ng pulis.
Yes po, Senator. Ang, ang ano lang po dyan, ang hurdle lang po natin dyan, kailangan with what evidence we have, meron na tayong ma-establish na probable cause para po lumagpas ng fiscal and then aabot po ng court.
Kasi sa akin kung process of deduction, oh, ilan ba yung B R B na nabili for the past few months? Eh, ito bagong-bago daw. And then, ang susunod niyan, saan yung sa mga B R B na yan ang nakatira sa Mandaluyong? Kung alam mo, lima, o di lima na lang tutumbukin, di ba?
Yes po.
Dili ka, Mandaluyong at saka karatig lugar, yung pinakamalapit sa Mandaluyong.
Ah, yun nga lang. Well, yes po. Or kung saan man po. Kasi sa records naman po may address yung buyer.
Sabi ko, kunyari, oh, ilan ba ang B R B?
So,
Kunyari, sabihin ng B R B is fifty B R B ang lumabas na benta for the past, sabihin natin three months. Doon sa fifty, ilan ba doon ang address ay Mandaluyong?
yes po, Senator.
O, kunya sinabi doon, eh, lima.
So,
O sa lima yon, ilan ba yung malapit doon sa lugar na kung saan nasagasaan yung biktima? O palapit ng palapit tayo, yun yung ibig sabihin, di ba?
ye- yes po, Senator. Ang ano lang natin, challenge lang natin is whether or not they will provide us with this information po.
At alam ng pulis natin yun. Yun ang sabi mo, hingi muna. Pag sinabing hindi, then pupunta sa korte itong ating P N P at uh, yung korte mag-issue ng subpoena para doon sa record.
Yes po. Yes po. Yes po, tama po yun, Sen. Yun po yung magiging process natin in order to get those records na to help us provide evidence po dito sa case na to.
Sargento Bumaka, sir.
Yes, sir.
Dalhin niyo po sa korte, sir. Ah, pero sinubukan niyo na ho ba mag-request? Tumanggi yung dealership? Dalawa?
Yes, sir. Yes, sir. Ah, sabi nila, sir, kailangan daw may plaka.
O kaya is conduction sticker, sir. Willing naman silang ah, makipag-cooperate, sir. Kaya lang kung walang-wala daw, sir, hindi raw sila po pwedeng mag-initiate na magbigay ng plaka, sir, para i-ano yung mga customer nila, sir. At yun na nga, sir, yung sa Data Privacy Act, sir, na dinipinsa nila, sir.
Yun nga. Attorney Garrett, narinig mo?
Yes po. Yes po, Senator.
So,
Yun po yung challenge natin dito. No? Uh, magpa-file tayo ng kaso against somebody we do not know. Uh, uh, John Doe case po ang gagawin natin dito.
and then, yung judge magsasubpoena yung dalawang dealership na exclusive, nagbebenta lang ng yung V R B.
Yes po. Or any any other information, pwede na po natin isabay-sabay for, sa request for subpoena po, Senator.
Narinig niyo po, Sarge?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Copy, sir.
Okay, sige. Salamat po, Sargento, ha?
Same with you, sir. Salamat din po, sir.
Ganda po po. Okay, ma'am, ganun lang. Pupunta sa korte and then magkakaroon ng subpoena. Magpapile tayo ng kaso, John Doe, hanggang sa yung court judge magde-decide na isubpoena yung records and then we'll go from there, okay?
Apo, maraming salamat po, Sir Raffy.
Salamat po sa pagpunta. Thank you po.
Apo, maraming salamat po.